Hmm, amoy dagat. Pwede ka lang magdala ng upuan mo to chill out. Yun ang C C Lex. Pwede rin bumili ng kaya ng ganito, yung paa ng o yung mga pork hocks. Ayan ang ating lechon. Hi, so we are here sa Il Corso. Il Corso. <laughs> Dito sa may Cebu. Dito kami magdi-dinner with the team. And yan ang ano niya, may mga parang ano ba tawag dyan, yung mga seaside or ocean view na mga resto, mini bar, ganyan, no, bar and grill, ayan. Ito siya, bay view siya. Pero kami, magdi-dinner kami sa Fishes, yun. Ayun, doon kami dinner later. Hinintay lang namin yung buong team. And habang naghihintay, so let's try to, ano, to roam around para mapakita ko sa inyo kung ano meron sa seaside ng Cebu City. Parang ganda ng kanilang ano, no? Ay, no, bay view. Ala, ang ganda nga, oh. Kita yung ano doon, C C Lex. Ay, may mga ano, oh, mga open air lang na mga bar and grill. Yun. Tapos ito pala is parang jogging, walking area ng mga locals and tourists. Hmm, amoy dagat. Pwede ka lang magdala ng upuan mo to chill out. Yun ang C C Lex. Ganda nga, no? Refreshing. Amoy dagat. <laughs> Ayan, diba? O, chill, chill lang. Ayan, C C Lex, oh. Haba, no? Haba pala talaga nito. Tapos kahapon dun tayo. Dun.
Oo, din yung dulo, yun yung ano eh. Para.
Tapos mga island-island pa pala dun, oh. Ayan, ang dagat ng Cebu City. Yun ang port. So, ito yung buong El Corso. Yan. Oh, very nice. Mm. So, ano lang, relax-relax lang pala tayo sa area na to. Okay, so magte-take out tayo ng lechon na pang-uwi natin ng Laguna. Yan, dito ako itinuro sa C N T Lechon kasi masarap ng lechon dito across S M Cebu lang ito. So, restaurant talaga siya. Ayan, may mga kumakain. Pero may take out area sila. Ayan siya. Tingnan natin yung presyo. This is the prices. Prices. And this is the name. Ang contact information. Dahil pang ano ako ha, pang Manila.
Ilang kilo po? Ito nga lang. Half? Ah. Bag po? Ha? Iba ba? So, pwede sa ano, bag. Sa bag luggage. Pwede rin bumili lang kaya ng ganito, yung paa, ng, o yung mga pork hocks, yan. Ito, five twenty ang isang kilo. Pwede bumili ng kalakalahati. Ayan yung pang, ano. Ayan. Ayan ang ating lechon. Ay, hindi pala kita yung pangalan ng ano. Yan, C N T Lechon. So, itong C N T Lechon, ayan siya, ay halos tapat lang siya ng S M City Cebu. Yan ang contact information. Lap, i-zoom natin. Ang contact information niya, ayan siya. So, may pasalubong na tayo <laughs> sa nag-request ng lechon bago umuwi ng Manila.
On behalf of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain Anchanco with First Officer Belamiro, together with your cabin crew, we thank you for making Cebu Pacific.